Hello mga mare, marahay na aga. Dahil ang dami ang nakakamiss ng ating mini vlog, back to beauty vlog na nga tayo. Halos dalawang ban nga akong lang mini vlog, kaya naman na ko nga mag voice over. Hindi na nga ako marunong mag voice over, kaya naman hindi ko talaga alam kung saan talaga ako magsisimula. Dami ang nangyari sa buhay namin mga mare, hindi ko na nga nagawa makapag-update pa sa inyo. Nabayan pa nga na may problema pa nga account ko at hanggang ngayon nga mga mare, hindi pa nga ako nakakasahod. Puro mga mare, nangyari na nga rin to sa inyo na bigla nga kayong napagod sa lahat ng bagay. Sa full time tapos may dalawa kang toddler na kasama dito sa loob ng bahay. Tapos lahat ng gawain ay sa'yo pa ay talagang mapapagod ka. Sa point na talaga ako mga mare na gusto ko na talagang sumuko sa pagbavlog dahil hindi ko nga talaga alam kung paano nga nangyari na magkaproblema ang account ko. sarap talaga sa feeling na may mga tao talagang sumusuporta sa amin at nagbe-message pa nga sila sa akin na ipagpatuloy ko nga raw tong ginagawa dahil ko. Dahil nga fashion ko nga rin to at gusto ko nga rin ang ginagawa ko hindi lang para sa sarili ko kundi para sa pamilya so, ko. Sa talaga sa gusto ko dito ay kahit sa bahay ka lang ay kumikita ka nga at the same time na alagaan mo pa ang mga anak mo. Diyos ko, sana naman talaga maayos na nga itong account kaya ko. Kaya naman sa mga kapwa nanay ko dyan, kung gusto nyo nga rin ng ganitong trabaho, ay ano pang hinihintay nyo, simulan nyo na. Wala namang masama kung susubukan nyo at malay nyo nga rin, dito nga ang swerte nyo. Ito nga lang ang tandaan nyo na kung nakaya ko, alam ko, kaya nyo rin. At naman ang bagay ay napag-aaralan. Huwag kang matakot sumubok at lalong huwag kang matakot magkamali. Dahil sa lahat ng mga pagkakamali mong yan, ka matututo sa mga bagay-bagay. Siya mga mare, tama na muna tayo sa drama at dito na muna tayo mag-focus sa mga tupiin. Makadami ano nga nitong tupiin ko at hindi ko nga matapus matapos-tapos dahil dito sa dalawang pakulit na bata. Alam niyo naman, kapag may kasama nga kayong toddlers sa bahay, hindi nga kayo makakapag-focus sa mga ginagawa nyo. Hindi no? ko rin kasi talaga pwedeng pabayaan tong dalawang bata dahil napakakulit na nga nila. Konting minuto nga lang na malingat ka ay meron nang maaaring mangyari sa kanila. Kaya hanggat maaari, mas inuuna ko talaga silang dalawa kaysa sa mga gawaing bahay. Ibali na paghapon ako nakabantay sa kanila basta alam ko sa sarili kong safe sila. Tingnan niyo naman mga mara, hindi pa nga ako dyan tapos sa pagtutupi. Eh, nanggugulan na nga itong si Celestine. Kinaumagahan naman para nga sa aming almusal ay naglaga nga lang ako nitong mais. Ginala ko na nga rin to sa baba dahil nandun nga ang mga bata. Napakaganda nga ng araw ngayon mga maray compare nga nung isang araw na maulan. Sobrang init pa nga nitong mais pero ito nga si at at na at na nga kainin. Papa! Hmm. Nagpapakasan? Opo! Gulay nga rin si daddy nitong gabi na binili nga niya dyan sa talipapa. Hindi na nga ako masyado nakapag-video dyan habang nagluluto ang daddy at ito no nga lang ang na-videohan ko. Ako, kung di pa nga kayo nakatakim ng gabi ng Bicol, itry nyo na nga habang rin. Habang nagluluto ang daddy, pinaliguan ko na nga rin tong dalawang makulit na bata. Tuwang-tuwa nga silang dalawa dyan dahil napakiinit nga ng panahon ngayon. Pahirapan pa na naman nga yan sa pagkuha dyan sa planggana mamaya kapag tapos na sila maligo. Tawa na, iyak later, ganon. <laughs> Tapos ko nga dyan mabihisa ng mga bata Iniwan ko nga lang saglit si Christine Dahil may pupuntahan nga kami Dito nga sa pinuntahan namin Meron nga mga isdang inalagaan dito sa gilid At sobrang tuwang-tuwa nga si Butchog. Ano yan, baby? Siya mga mare, kung gusto niya nga ulit ang updated na buhay namin dito sa probinsya ng Bicol, please like, follow and share. Maraming salamat!